Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga babayan ko. Ito mga babayan ko, uh, walang katapusan na lalong lumalala ang korupsyon, lalong lumalala ang mga takipan, ang mga isang mga mambabatas natin, mga... Naku, pwede ko ba sabihin to? Baka pag, pag napunta sa impyerno ata mga yan, eh, agawan ng pwesto si ano eh. <laughs> Sorry ha. Pakinggan niyo po, si Father po, uh, alagad ng simbahan po. Totoo po ang sinabi niya po. Kasi tayo mga Pilipino talaga eh. Di ba yung sinabi ko kahapon ba yon? Tayo yung matimpiin eh. Yung nangyari sa Indonesia, pwede ba mangyari sa atin yon? Pwede po, kaya lang, eh democratic country nga po tayo. Hindi natin basta-basta pwedeng lusubin yung house, yung lower house, mga kababayan ko. Kasi, mamaya, yung may, may karugtong na video to, yung ginawa ng mga cause-oriented, cause-oriented group ko, no. Akbayan lang naman yun eh. Dapat nga, ang nilusob nila, hindi yung opisina ni Discaya. Huwag niyo pag-iinitan si Discaya. Okay, medyo may mga ginawa silang hindi ka nais-nais. Parang umabuso sila. Pinagmalaki yung mga yaman nila. May mga palpak silang project. Huwag natin i ano lang i itututok sa mga Discaya lang yung mga kasalanan. Yung Wawa Builders, alam niyo mga kababayan ko, yung yung C E O na yun, si sino ba? Abelardo ba yun? Loko-lokong yun? Hindi po siya ang may-ari po. Either siya po ay may-ari, in short po, sorry for the word, dami po. Kasi may mga C E O na may-ari ng kumpanya na matikas ka dapat. Masasagot mo lahat ng mga tanong ng mga senador or wala mang perpektong C E O, pero nakayuko lang siya, may binabasa siyang, I think, cellphone niya, parang may nagko-coach sa kanya, uh, alright, uh, self-incrimination, ganun, ganun. Kinakabahan siya mga babayan ko. Ganun ba ang may-ari ng kumpanya? Ay ako, marami akong nadaanan ng mga, siyempre, may mga boss akong, siyempre, mga ano yan, uh, dignify yan. Kung magsalita sila, siyempre, katatakutan mo, yung C E O eh. Pero yung Abelardo, Abelardo ba yun, yung mataba? Sorry ah. Hindi siya makasagot. May-ari siya ng kumpanya. Ang dami niyang proyekto sa Bulacan. Tapos, ganun ang Sasagutin niya. Ano, hindi ko alam. Ito, pakinggan niyo si Father, mga kababayan ko.
Iya mo naman ang masamang tao para madala sila.
Hmm.
Tingnan niyo po yung ibang bansa, kapag nahuli po na corrupt yung opisyalis, agad nagre-resign sa pwesta yung politiko.
Hmm. Tama. Sa Japan nga eh. Pag talagang nahuli na kurap or may ginawang kabalastugan, you know the harikiri, yun ang ginagawa nila. Nagre-resign or nag-harikiri.
O yung iba, nagpapakamatay pa nga eh.
Hmm.
Bakit? Sobrang nahihiya sila natuklasan may ginagawa silang karumaldumal, may ginagawa silang kasamaan.
Hmm. Tama.
Pero nakakalungkot dito sa atin sa Pilipinas, singkakapalan na lang ng muka. Di po ba?
<laughs> Tama.
Yung mga ibang kurap, pinagmamalaki pa yung kanilang mga binili na luxury items, binablog pa, nakailan na silang mga pinuntahang bansa.
Oh, yan.
Habang kumusta naman tayo mga simpleng mamamayan, lubog na sa kahirapan.
Wala.
Mag-isip-isip kayo. Please, maging matalino naman sana kayo. Palitan ang kailangan palitan.
Nako.
Alisin ang kailangan alisin.
Malabo yung Father, sorry.
Managot ang dapat managot.
Father, ang sabi mo, palitan ang dapat palitan. Minsan, ang may kasalanan din, yung mga tao. Yung mga, sorry ah, yung mga ibang mga botante. Kasi pag naabutan sila ng limang libong piso, tuwan-tuwa na sila. Tuwan-tuwa na sila mga kababayan ko. Eh, boboto ko to, ang bait ni congressman eh. Ang bait ni mayor, eh, wala. Pero, nagnanakaw din mga kababayan ko. Kung mananagot naman, eh may batas tayo, may mga nakakalusot din. Talagang napatun- talagang kitang-kita na nagnakaw, pero yung mga abogado nila, ang gagaling, eh, mate-technical yan. Oh. May mga ibang senador nga dyan, eh, nagnakaw, eh, nanalo pa rin. Eh. Tapos si Janet Paul, si Janet Lim Polis ang nakulong, mga kababayan ko eh. Ang ano lang siguro dito talagang, pero wag yung mangyayari sa Indo. Alam mo yun kung gagawin ng mga Pilipino yan tayo. Kung gagawin natin yung ginawa sa ng mga Indonesian sa ano, sa bansa nila. Mautak yan si Makoy. Kahit bobo ay. Magdedeklara ng martial law yan. Pag nagkagulo rito, di gagaya siya sa tatay niya. Ito, pakita natin yung nangyari sa mga opisina ng Discaya. Sandali lang ha.
O, ito mga kababayan ko, yung ginawa ng mga Akbayan party list ng mga membro ng Akbayan yan. Yung mga bata ni <laughs> Risa Hontiveros, bata ni Chel Diokno. Ang ginawa nila sa opisina ni mga Discaya, mga kababayan ko, pinagbabato ng putik daw, nagkaroon ng graffiti, at isang mama nagkamali pa ng spray, clear coat ang ginamit, sira ulo. <laughs> Na, kakasuhan kayo mga ining, mga iho. Bibilib ako sa inyo kung pupunta kayo sa Kongreso. Oh, eh, sa bagay, may mga nakahanda na ron, may mga pulis na ron eh. Kung talagang matapang kayo, pumunta kayo sa lower house. Kumuha kayo ng mga ano, yung pinturang pula, kamatis, durian, ibato nyo, mga pakwan. Bibilib ako sa inyo, kaya nyo yun. Eh, yung ano nga eh, hindi kayo pwede magtapon ng Molotov bomb, delikado. Eh, house din ng mga Pilipino eh, pinagawa ng taong bayan yan eh. Pumunta kayo, eh, sinacharge ko kayo, pumunta kayo sa Kongreso. Sige, baka sumama pa ako sa inyo. Kahit malayong lugar ko.
Sinabunutan ako ng anak ko.
Yan, no? Pinagbabato. Ang mahal yan. Yung gate na yan. Ano ilabas? O, spray na kayo. Ayan na, magnanakaw. Bakit sila ang inaano yung magnanakaw? Bakit ang SunWest hindi nyo binabatikos? Bakit ang mga mainstream media parang nakasipa ng bibig? May isang istasyon dyan na part owner na si Romualdez. Daming pera, no? At ang alam ko, yung T V five, ewan ko lang ha, parang part owner na rin eh. Sige. O, asan yung clear coat? Loko-loko. O, bakit si Zaldy Co hindi sinasabing di umano yung magnanakaw? Bakit hindi yung binabati ko si ibang congressman na pinagtatanggol si Zaldy Co? Di ba? At mga kababayan ko, Ito, tingnan nyo kung nasaan si Zaldy Co. O, ilang portion na lang ito mga kababayan ko. Last portion ng aking vlog, my commentaries. Si Zaldy Co po ay nasa Amerika pala. Kasi ang B P niya po, <laughs> ninety over sixty. Sabi ni Garbin ba to, yung Ako Bicol Party List. Alam nyo, ito yung mura ng Bicol eh. B N N. Bu. Ayoko. Ibig sabihin, talagang makwarta to si Zaldy Co. Aba, Amerika. Pa-check up ka lang dyan eh. Mga ilang minuto lang eh. five hundred dollars na. <clears throat> Excuse me. May kamag-anak ko dyan, na-operahan sa, ano, basta na-operahan siya sa Amerika. Buti na lang may health card siya. Ano, babayad dapat niya? seventy-seven thousand dollars. Eh, may health card eh. Nasa Amerika. Eh, par, tinago pa nga ng Congress, ano yan eh, ng lower house yan eh. Tinago ng spokesman na yung anak ni Abante ba, yung princess ba yun? Para malungkot pa eh. ninety over sixty. Sa Amerika ba ang mas maraming magagaling na manggagamot? Sa Saint Luke's, Quezon City, Saint Luke's B G C o Taguig, Philippine Heart Center, Asian Hospital, P G H. Wala ba tayong mga dalubhasang doktor dito? Bakit sa Amerika pa magpapagamot si Zaldy Co? Nagtatanong lang po. Sa bagay, karapatan mo rin yan na pumili ng gustong uh, mag-attend sa'yo na physician. O sige, pag gumaling ka, bumalik ka ha. At yung mga ibang congressman dyan pinagtatanggol ka, hmm. Kung talagang matapang ka, Zaldy Co, sana matuluyan ka na nga. Gumaling. Di ba ako tapos? <laughs> Oh. Humarap ka. Ang sabi mo pang, ay si V P Sara eh, mukhang nilustay ang one hundred twenty-five million confidential fund. Tingnan mo, eleven days lang, ubos ka agad. Eh, hindi ka pala marunong eh. Kailangan ubusin niya yon sa ano, bago matapos ang taon, ng eleven days na lang eh. Dinonate niya yon sa mga ibang mga ahensya o mga yung DepEd pa siya. Tapos, kayo, billion-billion ang kinulimbat nyo, allegedly. Siyempre, pagtatanggol ni Garbin eh, kapartido, eh, party list yan eh. At saka, Zaldy Co, talagang medyo, sana masagot mo yung mga ano mo, yung mga allegations sa'yo. Kasi, sabi ni Kong, Kong Toby Tiangco, na namigay ka ng mga flood control project funds na hindi naman alam ng mga kongresista or mga party list, basta binigay mo na lang biglaan. Hindi naman, hindi naman ano, lugar nila yon. At hindi mo rin lugar yon. Sa Bicol, maraming controversial din yan. Eh. Ako'y Bicolano, pero hindi man ako lumaki ron eh, sa Quezon City. O sige, paggaling mo na lang, umuwi ka na maski isang buwan kang magpa-check up doon. Saan ka magpapa-check up? Sa Mount Sinai? Sa New York? Mahal doon. O yun lang mga kababayan ko, yung unang bahagi ng video ko, sinabi ni Father, Father, sorry ah, medyo mukhang malabo. Siguro yung iba, talagang hindi na iboboto yung mga politiko, mga kawatan. Kaya alam yung iba talaga, Father, pag sinapalan ng pera, wala, iboboto pa rin na maski alam nila na magnanakaw sila. Paki-like and share lang po, paki-subscribe lang po. Maraming salamat po dyan sa mga aking uh, subscribers po. Medyo nadadagdagan na po unti-unti subscribers ko. At saka yung mga tunay na kakampi ko dyan ha. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. Bye. Ay, ano pala, katatapos na ng hearing kasi September eight ngayon eh. Ihimayin natin para for Tuesday, para bukas, mga kababayan ko. Salamat, ingat. Bye.